Ayun mga brother! Magandang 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 umaga sa atin lahat. Araw ng linggo mga brother, mag-vlog tayo. At syempre, araw ng linggo, ito yung pinaka-paborito natin mga brother, syempre.
Paano masabi?
Ah, konting tips lang mga brother, no? Ito, pinakakailangan-kailangan natin to. Usaping side mirror mga brother. Usaping side mirror. Itong side mirror natin mga brother, napaka-importante sa atin to, lalo, lalo na sa ating mga brother na driver.
Paano masabi?
Kasi, ang side mirror kasi, sabi nila, yun yung nagsisilbing third eye mo pag ikaw ay nagda-drive.
Hindi totoo yan.
Paano naging third eye yun eh? Dalawa yung mata mo, dalawa side mirror, dapat fourth eye. <laughs>
Gago!
Diba? Tama ba ako yun? Bakit napakahalaga ng side mirror mga brother?
Oh, ano, bakit?
Kasi, ito yung sumusukat ng distansya natin sa layo ng sasakyan na katabi natin, kasunod natin.
Bola lang yan.
Ito, ito yung mata. Bali, ito yung pinakamata natin sa ano, sa pagdadrive.
Hindi totoo yan.
At saka, kailangan hindi basag side mirror mo, brother. Kasi, pag basag side mirror mo, tapos natsimpuhan ka ng L T O, yari ka. Defective yan, brother, mahal yan. Baka limang libo ka. Naku, patay kang bata ka. Eh, paano naman, nakakapag-drive naman ako kahit wala akong side mirror. Oh, alam ko, brother, magaling ka mag-drive.
Paano masabi?
Kahit walang side mirror, kaya mong i-drive. Yung sa akin lang, brother, pag ikaw nahuli, natsimpuhan ka, patay kang bata ka. <laughs> So, ganun mga brother. Check yung, ano natin, side mirror. Kailangan, ayos naman. Walang basag o walang ano. Kasi ano lang, concern lang, kunyari. Oh, pero tama yun mga brother.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ganun kahalaga yung side mirror sa ating pagmamaneho. Yun yung nagsisilbing mata natin. Okay? So araw ng linggo, time check alas diyes. Ganito yung biyahe ko talaga pag linggo. Kaya, <laughs> kasi yung iba, mamaya naiinis na sila kasi wala daw pasahero. Wala na pasahero, uwi na tayo pre, tagay na tayo. Yan! Diyan kayo nagkamali mga brother. Diyan kayo <laughs> nagkamali dahil kami, susugod na kami. Ngayon, naiinip na kayo. Pagdating ng hapon, sa amin na lahat mga brother. Bahala kayo dyan. Yo, sa, shout out sa inyo mga brother, sa mga magigiting nating driver na dyan. Mabuhay kayo brother hanggat gusto nyo. Shout out sa Midnight Boys. Biyahe na tayo.
Ang lalaki nila. Ayun mga brother! Sabi ko sa inyo eh, pag may tiyaga, may regalong dambuhala, o, di ba?
Paano masabi?
Nakakuha ko galing dun sa amin, sa Tugatog, papunta dito sa Pasig, mga brother, oh.
Hindi totoo yan.
Alam nyo ba kung magkano yun? Ah, hulaan nyo, hulaan nyo, mga brother. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, sabi ko sa inyo eh. Good vibes lang sa araw ng linggo. Good vibes, good vibes lang tayo. At sa mga bumabiyahe pa lang, mga brother. Salot, nasa atin ang huling halakhak. <laughs> So, dyan lang kayo, abang-abang muna ako dito ng booking, okay? Oh, ha? Gulat kayo na! <laughs> Time check, mga brother, pasado alas kwatro na. At nandito na ako ngayon sa M O A, mga brother. Puro pitot, siguro mga nakuha kong pitot, mga nasa ano na, walo. Pero sulit to, brother, sulit. <laughs> Magpapagas muna ako sa may Phoenix kasi cashless dito sa Phoenix, kaya tingnan muna natin kung mura yung presyo nila. Pag mura, doon tayo magpapagas. Pero pag mahal, punta na lang tayo doon sa Kapagong. <laughs> Okay? Kaya dyan lang muna kayo, abang-abang lang kayo dyan kung ano pa ang mangyayari sa mga susunod kong video. Okay! Ayun mga brother! Time check natin, six twenty na. Galing ako ano, Santa Cruz. <laughs> Grabe pasahero ko, ngayon naniniwala na ako na sa sobrang tiyaga, ang taong sobrang tiyaga, magkakapasahero ng sobrang... Bahala kayo dyan. <laughs> Ngayon lang ako na-experience ng gano'n na pasahero mga brother. Ganon yung sasakyan ko eh. Pagsakay biglang gano'n no. Akala... <laughs> Gumano yung sasakyan mga brother oh.
Gago!
Akala ko tataob na kami. <laughs> Shout out sa'yo sir. Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Grabe yung pasahero ko. So, six twenty. Antay-antay muna tayo dito sa Heron. Baka makasaglit pa tayo ng ano, isang malupitang biyahe, okay? At yun na mga brother, time check, alas nuwebe pasado na mga brother. Nandito na ako ngayon sa Holy Spirit, mga brother, sa Q C. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, yung mga huling lumabas kanina kasabay ko sa atin ang huling halakhak mga brother. <laughs> Salamat, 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 salamat sa isang araw na naman nating pagsama-sama at pagsubaybay nyo sa vlog ko.
Paano masabi?
Bukas ulit, susubok ulit tayo mag-vlog. Oh. Yung biyahe namin ngayon, tuloy-tuloy. Hanggang, oh, hanggang nakarating ako dito. Sakto, pauwi na to. Oh, kaya, nasa amin ang huling halakhak. Yung iba kasi mga naiinis na. <laughs> So, shout out, shout out sa mga bumabiyahe pa dyan, pauwi. Ingat-ingat mga brother, ingat-ingat kayo at pauwi na rin ako. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like and subscribe kayo mga brother para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So maraming maraming salamat at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Okay? Bye-bye! Ingat! Ay, maulan, maulan. Ingat-ingat mga brother. Ingat-ingat. Mas lalo ngayon ang tubig basa. <laughs> Ang tubig daw basa, kaya ingat-ingat.
Ayan ha. Mm, tubig na basa. Tara tayo pauwi mga brother kasi Lunes bukas, kaya maaga tayo ulit lalabas.